Yun, so welcome back guys and welcome pala sa bago kong uh, gawang pond. Yun. So dati, trapal pond lang to. So <laughs> naisipan namin na ipa-concrete na lang kasi nga uh, palaging binubutas ng daga yung uh, trapal pond natin. Yun, pero napakaganda ng paggagawa oh. Yan. So mano-mano ko lang itong ginawa guys, and matic, may ano na rin siya, may drain, so hindi na tayo mahirapan pag naglinis tayo ng Uh, pond. Yan. So hahatakin mo na lang to yung tubo and matic na yan, lalabas na dito. So nakaano yan, centralized lahat. Andito lahat yung drain ng pond na to. So lahat yan may mga bottom drain, and pag gusto ko lang ito yung tanggalin ko, pag ito lang yung pond na gusto ko i- i-drain or linisan, tanggalin ko lang yung tubo na yan. And matic na yan guys. Ito, tanggalin lang natin to. Matic na yan, magde-drain na dun. Dun na siya dadaan. Yan. So yun. So pina-A C natin yung ano, yung lifestyle ng pag uh, fish keeper. So hindi na tayo magsasandok-sandok or magsasipon. Hatak na lang, hatak-hatak. Yun. So may so, so may mga plan dyan magawa ng pond. So ganun na rin yung diskarteng gawin nyo guys. Ah, uh, din dito, gagawa na rin to and lalagyan niya ng built-in. Kumbaga gravity feed yung ilalagay ditong filter para hindi na talaga mahirapan. And may mga ano rin to guys, may mga layout na rin to. Yan. Ito na yung layout para sa filter. Yan. And yan, hanggang dito. So, i-divider kasi to. Dalawang pond yung gagawin dito for koi. Yan, dalawa. And ito yung isang bottom drain sa ating filter din. Dalawang filter to, kabilaan. Yan, dalawang pond kasi yan. And ito, yan, tinanggal na rin yung mga trapal dyan kasi nga, tinitira palagi ng daga and pinamahayan ng ano, ng tawag dito, yung centipede, ano, anong tawag dun sa ano? Tawag dun sa Tagalog, yun. Tapos yan, yan, may mga ano na yan, nakaabang na natubo. Ito ganun din, nakaabang na bottom drain. And ito lang yung pinaka ano niya, pinaka-out. So lahat yan, simula dun hanggang dito, dito siya, lalabas yung tubig. Yan. So hahatak na lang tayo ng ano, ng lock dyan. Ito yung mga lock. Nagawan ko na pero <laughs> hindi pa kaya. Yan, ganun yung diskarte, katulad dun sa ano, kabilang pond. Yan, para easy-easy na lang sa atin guys pag naglinis tayo ng pond. So hatak na lang tayo ng hatak. Yan. So hopefully in this week matatapos na tong project na to, kasi dito sa likod ganun din yung gagawin namin. Yan, magli-layout ng panibagong piping dyan. So ganun yung diskarte. Pero ito, itong pond na to is gagawin naming uh, cichlids lahat. So lalagyan niya ng filtration dun na gravity feed. Itong dalawa, ganun din gravity feed. Yan. Tapos yung mga ano yan, uh, drain niya, ganun din, bottom drain din, hatak na lang ng hatak ng tubo. So lilinyahan yan, lahat, lahat ng pond na yan, lilinyahan niya ng bago para mas easy sa atin mag-change water. Kasi ganito, walang linya, walang bottom drain, nahihirapan ako. And yun, pa-concrete na to lahat kasi medyo may budget na tayo. Yun, fish keeper lang <laughs> sa pagbebenta ng isda, yun. Doon yun mapupunta. Invest na naman natin sa ating pond. Yun, para mag, uh, kumbaga, mapakoncrete na natin para forever na siya. Kasi ito, uh, one year na rin yung trapal pond na to. Hindi pa naman siya nabubutas. Yun nga lang, hindi talaga siya forever. Masisira at masisira talaga siya kasi trapal lang. And yung iba, may mayroon ng ano, butas taas, lalo na pag hindi siya na full ng tubig. Uh, ki-, ano tawag doon, uh, binubutasan ng langgam yung area na walang tubig. Yun yung mahirap sa trapal. Yan. Kaya nga guys, super thankful na mapakoncrete na namin talaga and mapalayout ng bago at naka-bottom drain na lahat para hindi, hindi na ano, hindi na mahirap pag mag-change water, diretsuhan na. Tapos yung isang area dun, yun yung pinaka, uh, gagawin naming drain sa lahat ng, uh, mag-water change dun na. Yun. Yun yung pinaka tawag dun, septic tank ya. <laughs> Kumbaga. Yan. So hopefully matapos na to this week. Pero yung sa likod, hindi muna kasi walang ano, mas malaking budget doon na gagamitin. So ito, napaka ano talaga, napaka nagandahan talaga ako sa setup ko ngayon dito. Ayan guys, so kung makikita <laughs> natin, ito kasi tinambakan namin to eh. Dati kasi three layer yan ng hollow blocks. So nagtambak kami ng, uh, isang isa't kalahating hollow blocks. So yung tubig niya ngayon is isang kalahating hollow blocks na rin. Kaya medyo mababaw siya. And napakaganda niya kasi pang display lang naman siya, hindi naman siya for grow out, pang display lang. So ito, one K H na uh, mga breeder na koi. Ayan. Uh, thirteen, thirteen to fourteen inches. Ayan. Tapos ito, uh, mga danyo ko. Ayan, oh, mga danyo. Yan. So dito namin nilagay para pagpasok ng customer. Yan, maganda tingnan. And ito mga plati. Di ko akalain na dalawang plati. Ah, apat na plati lang yung nilagay ko dun sa likod. Tapos nung kanina, nung nanglinis kami, grabe, hindi ko akalain na ganito pala karami na plat-, <laughs> plati dun sa likod. Yan yung hindi mo inaasahan na walang laman yung tank dun sa pinakadulo. Yun pala, yun pa yung pinakamarami. Ayan guys, oh, makikita natin. Sobrang dami talagang plati. Ayan, oh. So within one month, mabibenta ko na to. Kaya dito ko lang sila linagay para ang ganda tingnan. Tapos, sa kabilang pond, sobrang dami rin ng ano, Sanki swordtail tsaka mga balloon molly. Ayan oh. Sobrang dami niya nandun sa likod. Uh, natatago yun, nagtatago sila kasi bago lang sila dito namin linagay. Medyo ilang pa sila sa environment nila. Pero maka-adjust to. Uh, mga two to three days maka-adjust na to sila. Yan.
Ayan, medyo ilang pa. Kaya linagyan lang namin dyan ng, kumbaga, uh, nag-scape-scape lang kami dyan. Lagyan lang ng konting mga design para yung mga customer, siyempre pag pumasok medyo, ay maganda to, gayahin natin. Yan. So, pero ayan yung mga scapes natin talaga. Yun. So, pero dito, gandang-ganda ako sa setup ko ngayon dito. Kasi pagpasok mo, ganda tingnan. Yan oh. Yan, tapos punong-puno yung tubig yung pond. So, how much more kung matapos pa natin to guys doon. Sobrang ganda na talaga. Pero ito, siguro bukas, matatapos na to. Bukas. Yan, kasi meron na tayong nakaabang semento, wrapping at saka tambak na lang konti. Yan. Hopefully, tapos na to. <laughs> And yan. Napakaganda guys ng setup ko ngayon. And dun sa mga fish keeper natin na nagbabalak, no, na mag-set up din ng mga ganito. Mas maganda ganituhin nyo na rin yan guys. Yan. Maglagay kayo ng bottom drain, yan. I-centralize nyo. Lagay kayo ng isang tubo dyan sa ilalim, papunta dito, labas. <clears throat> Tapos kung gusto nyo maghugas or mag-change water, hatakin nyo lang to guys. Lalabas na yung tubig dito. Yan, hatakin nyo lang to. Kung ito yung gusto natin i-water change, ito lang yung gusto na, ito lang yung hatakin natin. Yan. Tapos kung ito naman, ito lang yung hatakin natin. Yan. So hindi na tayo mahihirapan. Yun, yun na yung mga i-share ko ngayon guys kasi sobrang na-amaze ako dito <laughs> sa gawa kong pond. Uh, so, yeah, mga susunod na araw, update ko na rin to. Itong gawa kong ditong bago. Yan. Super, super nagandahan talaga ako guys. And ito naman yung ano natin, koi pond na malaki. Yan. So ito naman, nagbabala kami dito na uh, i-renovate din. Pero siguro tatapusin lang dun sa likod. And ito, dito ililipat yung filter niya. Dito ililipat. And dun sa ano, sa loob, tatanggalin yung tatanggalin yung spillway dun, tsaka i-filter, tsaka yung filter ililipat dito kasi uh, papalitan, gagawing glass, gagawing glass yan dun sa, sa loob para pag uh, may bisita, uupo lang dun tsaka dun na lang titingin. Yan. So, pero matagal-tagal pa to. Uunahin muna natin yung sa likod. And yan. So, once again, once again guys, and thanks for watching. And don't forget to subscribe on my channel.